Great morning mga katindahan! Welcome kayo dito sa R T W ni Madam Claire. So for today's video mga katindahan, ayan nga. Meron tayo dito C C T V na i-unbox na naman. So meron din tayo dito tatlong, ano nga ito dito? S D card na one hundred twenty-eight gigabyte. Ito, yung TAPO T C, T C sixty-five. Tapos meron naman tayo dito na TAPO na C two ten, dalawa. Na-vlog ko na ito before mga katindahan dyan sa ating mga vid-, mga previous video. Yan, so dalawa. Nagdagdag na nga lang tayo ngayon. And then, ito is pang outdoor. So maglalagay tayo ulit ng isa dyan sa labas. Mga katindahan, kapag ka umorder ako nitong si, ng TAPO na C C T V, hindi ko na nilalagyan ng ano, yung security na may bayad. Di ba may ganun doon sa pag-order tayo, yung may para hindi siya madadamage, ganyan. May protection. Yan, kasi so secure naman siya sa loob eh. Tapos basa. So tignan natin kung secure ba siya talaga. Ayan. Di ba? Kasi ano eh, parang no chance siya na masisira. Kasi yung box niya is matibay. Oh. Matibay siya talaga. Firm na firm. Ayan. Tapos, hmm, di ba? Nakakatuwa ito mga katindahan kasi alam mo ba siya, parang siyang robot style, di ba? Ayan. So maganda to dyan sa labas kasi ano siya, water, yung kahit mabasa is okay lang. Ang waterproof, ganun. Ito yung mga inclusion niya. Uh, meron siyang charger, ito is yung mga pang-install, tapos may quick start na guide. Pero very easy naman siyang install mga katindahan. So kami dito is basta very, ang dali-dali niya lang i-install. Kaya i-open muna natin sila lahat para mamaya is ikakabit na lang. Alam niyo ba mga katindahan, kahit tambak, sang tambak na yung aming C C T V dito, pero still, kulang pa rin. Kailangan pa rin talaga namin magdagdag for security. Kasi bakit, bakit kami dagdag ng dagdag ng C C T V? Kasi talagang ano, kapaki-pakinabang. Kasi halimbawa, may nawala, may na-misplace kami, kagaya kanina, yung susi. Hinahanap namin, di namin makita-kita kung saan nakalagay. Ayan, so, ano, siyempre inisip-isip namin kailan namin huling ginamit, ganyan. Tapos, nadetect talaga namin siya. Two days pa pala siyang nawawala. Eh, ngayon nga lang namin nalaman na nawawala kasi hinahanap namin. So, kung hindi dahil kay C C T V camera, di ba, hindi namin siya talaga makikita kasi nandito, oh, nandito sa mga laruan siya nakalagay. Yung bata ko pala yung nag-ano, napaglaruan niya. Tapos yun, tinrace-trace namin, nag, nagtagpi-tagpi. Meron sa room, meron sa dito sa terrace, meron dito sa tindahan, bawat labas niya, ganyan, ayan. So, na-trace talaga natin kung saan napunta yung aming susi at padlock. Ayan. So, eto na nga yung C two ten, yan, pang indoor naman ito mga katindahan. And ito nga. So, ganito siya. Same lang siya doon sa mga dati natin. At ang nakakatuwa rin dito kay Tapo na C C T V is ano, magagamit talaga natin siya, mapapakinabangan talaga natin siya kasi meron kasing ibang C C T V kami na naririnig, ganyan, or may mga nagrereklamong pumupunta dito sa amin. Pero hindi sila yung pupunta dito para lang magreklamo, hindi. Bibili sila, ganyan, tapos makikita nila may C C T V kami dito mga naka-install, tapos makikwento nila yung experience nila doon sa C C T V din nila, mas lower nga yung price, tapos dual camera pa, pwede mo siyang ibaliktad, ganyan. Kaso naman, hindi naman nila mapakinabangan, parang hindi rin nagre-record, ganun, di ba? Mas mura, pero yun nga, nakaka-encounter sila ng problem. Dito kay Tapo App, ay Tapo App, dito kay C C T V Tapo, wala kami pang na-encounter na problem. Ang na-encounter lang namin sa kanya is yung sobrang useful talaga siya, as in, grabe. Kahit gan, kahit may kamahalan yung ano niya, yung etong item na to, talagang ano, ma-, ano siya, um, mafe-feel mo yung secure, secured talaga, 'di ba? Yung place na paglalagyan mo kasi meron na nga kami dito nagamit before, pero ano, parang sa una nagre-record, pero after ilang ganito ganyan, nagko-corrupt. Yung kagaya last, last year ganyan, importante pa naman kasi yung aking, yung kapatid ng mister ko, anong tawag sa ano nila, ng bayaw, yan. Ano, yung nawala yung wallet niya may laman. Hindi namin siya matrace, hindi nag-record sa C C T V. Pero kung ano, di ba? Pero charge to experience na lang din, di ba? Kaya dito mga katindahan, hindi kami nanghihinayang na mag, ano, maglabas ng pera or mag-invest sa C C T V camera. C C T V camera kasi talagang ano, secure talaga. Tapos syempre yung mga customer, makikita nila dyan may C C T V. So, na-aware sila, di ba? Parang, oh, sige, di subukan mo. <laughs> Di ba? Pag nahuli ka, di nga nga, barangay ka. Di ba? Yan, so tara mga katindahan, i-install na natin ito para pak ganun! <laughs> Let's go!
Kailangan natin bumili ng wire kasi yung saksakan hindi lang abot doon, i-extension na lang natin para sa saksakan ng mga camera.
Mm.
Doon yan, dyan.
Mm.
Pero kung meron naman na kayo na extension wire or kahit ano na pwedeng gamitin dyan sa bahay ninyo, is pwede naman yun para hindi na tayo bibili ng ano, extra na wire.
Ayan mga katindahan. So, wala pa nga nakalagay na C C T V tayo dyan, pero lalagyan natin lalagyan para back to back. Diba? Kasi meron na tayo doon eh. Ayun eh. Hi! Loy, hi!
Hi, Pans! Yo! What's up? <laughs> Kakaroon na kami ng kapitbahay. Oh my God, ang popogi oh. Panis. And ito, yung ikakabit dyan. Ito siya oh. Tapo Outdoor Security Wi-Fi Camera T C sixty-five. two K resolution siya mga katindahan. Ayan, technical support. Ayan, may technical support sila. Diba? Ayan, person and motion detection. Ayan yung kanya. May night vision up to ninety-eight feet. Weatherproof. Diba? Ayan, dadalhin na natin siya doon sa labas. Ay mga katindahan, dapat meron din talaga tayong mga ganyan o mga ganyang gamit para hindi na tayo magbabayad pa sa ano.
Madali ang buhay.
Mapapadali ang buhay. <laughs> In a positive way.
Madali ang ating ano. Hirap magpupukpuk eh.
Oo. Diba? Kano lang bili mo dyan, Dek?
one five. With grinder. <laughs> Pwede na to pang ano, pang pag pang sarili lang.
Oo.
Pero pag pang mga pa dun, pag pang araw-araw, trabaho, big no no.
Pang malakasan. Uroy. Hindi.
Ah, big no no ba? Pagpapako ang gamit. Durog-durog talaga ang pako eh.
Macho naman.
Ha?
<laughs> Macho mo naman.
Uy, hindi ko yan nila ano.
<laughs> Hindi, di. <laughs> Lumalabas.
Hindi yan talaga yan.
Uh, Papi, love you. Aroy. <laughs> Kalandi.
So, ayan na nga mga katindahan at nailagay na nga natin, naka-install na siya. Ayan, naka-on na rin siya dahil yung green na ilaw na makikita ninyo dyan. At yan nga yung actual natin mga katindahan na kuha ng Tapo C C T V camera T C sixty-five. Napakalinaw mga katindahan, di ba? So medyo nakaharang lang yung trapal natin kasi nga etong C C T V camera naman na ito mga katindahan is purpose natin ito is lalo na pagkagabi mga katindahan. Ayan. So kapag ka umaga, useful din siya kasi makikita natin kapag may tao sa labas, di ba? Ito naman yung Tapo C two ten natin mga katindahan at dyan nga namin yan nilagay. Tapos ito naman yung front. Yan. So nakikita ninyo dyan na yan yung kuha ng ating Tapo C two ten. So kuhang-kuha yung ating harapan kasama yung ating uh, mga uh, lahat yan, diba? Entrance, ayan. So nakikita ninyo ito yung video natin yan. So lahat kitang-kita dyan kapag may tao. Kaya dyan namin siya naisipan ilagay. Next mga katindahan is ipaparinig ko naman sa inyo yung sample na boses nitong ating C C T V camera. Ito yung actual na mga katindahan na boses natin. Pakinggan ninyo sa C C T V.
Ito naman yung front. Yan. So, nakikita ninyo dyan na yan yung kuha ng ating Tapo C two ten. So, kuhang-kuha yung ating harapan kasama yung ating uh, mga
Uh, lahat yan, diba? Entrance, ayan. So, nakita niyo ito yung video natin. Yan. So, lahat dito ng camera. Tapos dito naman sa labas naka-install mga katindahan yung isa sa C C T V camera natin. Yan, so diyan namin nga yan nilagay sa labas. At hindi pa yan nakasaksak mga katindahan kasi nga naubusan kami ng saksakan na wire, extension wire. Pero lalagyan na rin lang natin siya para nga magamit na natin. Siya nga pala mga katindahan, kung gusto niyo pang mas malaman ng mas malalim ang ating R T W business, dito nga kay R T W ni Madam Claire is pwedeng pwede niyo pong i-follow yung page, yung Facebook page natin, R T W ni Madam Claire, then search nyo lang dyan sa Facebook. Yan, meron po tayong page at saka TikTok. Meron din tayo sa TikTok ng R T W ni Madam Claire. Yan, para updated kayo sa lahat ng happenings ng ating Madam Claire at ng ating R T W. Ayun lamang mga katindahan, maraming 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 salamat sa inyong palaging panonood and happy selling!